Sa isang hakbang ng pakikipagkaibigan sa pagitan ng iba't ibang pananampalataya, kahapon ay nagpadala si Papa Leo ng isang mensahe sa komunidad ng mga Hudyo sa Roma bago ang mga pista ng mataas na panahon. Ang Papa, na naaalala ang presensya ng punong rabi sa kanyang inaugurasyon, ay nagpahayag ng hangaring palalimin ang ugnayan ng pagkakaibigan sa Roma at sa buong mundo. Nagtapos siya sa pamamagitan ng paghingi sa Diyos ng kaloob na kapayapaan at isang pangmatagalang hangaring itaguyod ito.
Isang internasyonal na flotilla ng tulong na patungo sa Gaza ay inatake malapit sa Greece. Inaasahan na ang pag-atake ay inaprubahan ng gobyerno ng Israel. Ang Global Sumud Flotilla, na kinabibilangan ni aktibistang Greta Thunberg, ay nag-ulat na tinarget ng mga drone at flash grenade. Matinding kinondena ng ministro ng Tanggulan ng Italia ang insidente at nagpadala ng isang barkong pandagat upang mag-alok ng tulong. Sinasabi ng flotilla na nagdadala lamang ito ng mga humanitarian na supply at nasa internasyonal na tubig. Walang naiulat na nasugatan. Ayon kay punong ministro ng Italia na si Giorgia Meloni noong Martes, kikilalanin lamang ng Italia ang isang estadong Palestinian kung lahat ng mga bihag na Israeli ay palalayain at ang grupong Hamas ay hindi isasali sa anumang papel sa gobyerno.
Israel ay magsasara ng Allenby Border Crossing sa pagitan ng West Bank at Jordan sa Miyerkules, ayon sa pahayag ng Palestinian General Authority for Borders and Crossings noong Martes. Kinumpirma ng isang tagapagsalita ng otoridad ng Israel na namamahala sa crossing na ito ay isasara sa parehong direksyon mula Miyerkules ng umaga sa utos ng pamunuan ng politika, ngunit walang ibinigay na dahilan para sa pagsasara.
Sa Pangkalahatang Asembleya ng UN, binantayan ni Pangulong Tshisekedi ng Demokratikong Republika ng Congo ang isang antahimik na genocide sa silangan ng bansa. Inakusahan niya ang Rwanda ng pagsuporta sa grupong rebelde na M23 at nanawagan ng internasyonal na aksyon, kabilang ang mga parusa at pagtatapos sa ilegal na kalakalan ng mineral na nagsusustento sa labanan. Hiningi niya na opisyal na kilalanin ang krisis bilang isang genocide.
Kalaunan, nangako si Pangulo ng Iran na si Masoud Pezeshkian na ang bansa ay hinding-hindi maghahanap na makabuo ng isang nuclear bomb. Inakusahan niya ang UK, France at Germany na kumikilos sa utos ng United States.